Ang sabi po na itong si Padilla, wala naman daw siyang inaakusahan. Hindi niya daw direktang inakusahan si Attorney Claire Castro. <laughs> Kaya pala napagalitan itong mokong na ito ni Senate President. Mantakin mo, mag-drop ka kasi ng pangalan, tapos yung pinakita mong resource material, yung video na yon ay mukhang kaduda-duda rin. <laughs> Ganito po kalala. Sabi nga ng ilan, uh, ang gusto kasing ma-impress na itong si, si Padilla sa kanyang mga ginagawa ay yung mga bobo niya ring tagasunod. So ganyan din po ang level ng kanyang trabaho. <laughs> Aray ko po. Tapos ngayon, kayo pa po ang may gana na kuno ay pinaaandaran kayo ni Attorney Claire Castro nung sabihin ni Attorney Claire na hindi siya yung nasa video. Oh. Ay baka nga yung video ay hindi rin yung totoo. Baka nga daw A I din yung video na yon. Oh. Ganyan po kalala ang ating binabayarang number one na senator kuno. Ganyan kalala, ganyan kawalang kwenta, at walang pakinabang sa bansang ito. Ay, ewan ko lang sa mga Duterte. Siguro iniisip ng mga Duterte kahit papano may pakinabang sa kanila itong si Mister Padilla. Mukhang hang-, hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang ang pwedeng gawin nga na itong si Padilla. Hindi umano inaakusahan nga na itong si Padilla si Palace Press Officer Claire Castro tungkol nga sa umano'y kanyang leaked video recording, audio recording na nakikipag-usap sa sinasabing bayarang vlogger. Uh, for your information, Mister Padilla, ito pong video na to ay napanood ka noong, ko na, na noong mga nakaraang buwan pa. Ang video na yan ay matagal na. Ah, pinagpipiyastahan na po yan sa, sa, sa social media. So sana ang ginawa natin si Padilla, kung talagang gusto niyang magpaimbestiga, pina-authenticate kung sino man yung pwedeng mag-authenticate sa video na yan at yung mga boses dyan ay pwede ring ipa-identify kung sino talaga. Kung totoong, kung totoo yan na video ha, hindi A I. Pwede ang N B I daw na gumawa niyan. Pero anong ginawa na itong si Padilla? Nagbida-bidahan sa Senado, nagturo ng isang Attorney Claire Castro. At eto ngayon, nung sinita ka na, abay, sabihin ba naman, huwag mo daw siyang paandaran, Attorney Claire Castro. Huwag daw kayong magpasakalye. Litsugas na to. Oh. Abay, kahiyan ito ng, ng pamilya mo, Mister Padilla. Etong ginagawa mo. Totoo na may taga-suporta ka pa. Pero yung mga taga-suporta mo ay walang kasing tanga, ay kasing tanga mo rin. Siguro yan ang dapat nating sabihin dito sa senador na ito. Abay, chairman daw siya ng Senate on Public Information and Mass Media na mukhang hindi niya naiintindihan. Trabaho ko po na tanungin kayo na nasa public information, hindi akusahan. Nagtanong, talaga ba? Hindi mo alam na yung pag-drop mo ng pangalan ay nag-aakusa ka na? Ang babaw.